Kasi magigiromdoman. Ika, kasi ika nagtubo. Ika ang inot na nakabet sa iyo. Ano? Kaya be careful sa inot na na approach. Sabi sa Preach My Gospel, be genuine. Ano, bakit garo? Garo, garo, pirit, garo, in mo lang for compliance purposes, ah, nanyaw kami di po para magtugdo po sa inyo. Parang kaya, compliance sa kapag. Pero kung kung itong pudok sa bot nindo, itong mapipil ninda yung spirit mo, itong garo gusto mo i-impart talaga itong aram mo, pero one at a time.
Dati po. Sabi ko mawi. Asa?
Kasi they, they man talaga itatawag ang spirit ang gabos sa inda.
Di mapoy.
Maski magparataron ka dyan, may sarong prinsipo lang yung matatandaan. Ano kaya baga sinasabi ko, sa first lesson pa lang, dapat maaraman niya na kung paano maggamit ang iyo.
Garato.
Yan ang inadalan ko talaga. Usually. First pa lang na, na ano, gusto ko maaraman niya kung ano ang purpose ko talaga.
Kikiam daw po duwa.
Ano po?
Bilang missionary. Nanyawan ako dyan para bumugan ka.
Ano po?
Sama.
Nakaipuhan mo kami sa buhay mo.
Ikaw to nagdara din tipong.
Iyo.
Ha?
Sa twenty ha.
Iyan ang iduduk nindo sa inda.
Kung makakuha po kami.
Ay, dara mo na iti.
Yun is nawala kong susa, nakawala ko na tubig.
Kaipuhan mo kami bilang missionary. Kaipuhan mo kami sa Kaipuhan mo po kami sa barangay.
Ayo. Ay, sa Diyos malang pala ano.
The way you invite others to come
Pero na yan. thirty.
Iyo po.
unto Christ. Then, you are assisting Heavenly Father in His plan.
Iyo.
Ano? So, guys, para kaya kagayon
Basta
Salamat po.
ang, ang, ang trabaho nito bilang missionary.
itong may laman ha.
Ano? Mga living.